Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang muling pagkikita ng Los Angeles Lakers at ng Los Angeles Clippers. Kahit na napakaganda ng simula ni Kawhi Leonard, solid team effort nga ang pinakita ng Lakers sa first half at ginulat sila ng mga tulad nila Dalton Knecht at Dorian Finney-Smith hanggang sa nabaon nga ng Lakers ang 13-point lead sa halftime sa score na 56-43. 14 points na si Dalton Knecht with 4 3-pointers, 12 points, 4 rebounds si Luka Doncic, 10 points si Dorian Finney-Smith at 6 points, 4 rebounds and 6 assists na din si LeBron James. Matindi nga ang kumpiyansa ngayon ni Luka at bumabalik na yung Luka na nagna-trash talk sa bench at coach ng kabilang team. Sa third quarter naman ay agad na nag-connect na naman sa isang full court pass si Luka Doncic at LeBron James. Ang full court connection na ito ay nagiging regular na nga mga kaibigan sa bawat laro ng Lakers. Sa second half na ito ay panay trash talk nga si Luka kay Harden at sinasabihan niya ito na hindi siya nito kayang depensahan. Ganun pa man ay hindi nga kagad sumusuko ang Clippers at gumawa sila ng malaking run sa fourth quarter. Ngunit sa huli ay nakuha pa din nga ng Lakers ang panalo, dahilan kung bakit sila na ang bagong number 2 seed sa Western Conference. Nanguna dyan ng 29.6 rebounds and 9 assists si Luka Doncic, 19 points si Dalton Knecht at 17 points, 5 rebounds and 9 assists si LeBron James. Kasama din nga dyan ang chase down block na ito. Nakaligtas naman ng Cleveland Cavaliers at nakuha ang overtime win kontra sa Portland Trail Blazers sa score na 133-129. 32.7 rebounds si DeAndre Hunter, 25 points, 5 rebounds, 6 assists and 6 steals si Ty Jerome, 20 points, 8 rebounds si Evan Mobley, 14 points, 8 rebounds si Max Strus at 12 points, 10 rebounds si Jarrett Allen. Habang nasayang naman sa Blazers ang 30 points, 12 rebounds and 10 assists triple-double ni Deni Avdija. Kahit na wala nga si Donovan Mitchell sa game na ito ay matagumpay ang Cavs at nakuha nga nila ang kanilang ikasampung sunod na panalo. Nanguna naman ng 27 points and 5 rebounds si Aaron Nesmith sa 127-112 win ng Indiana Pacers kontra sa Chicago Bulls. 20.6 rebounds din si Pascal Siakam, 17 points, 12 assists si Tyrese Haliburton at 16.6 rebounds si Myles Turner. Ito na ang ikalimang sunod na double-double ng Olympic gold medalist Tyrese Haliburton. Nagtala din ng season high na 146 points ang OKC Thunder sa panalo nila kontra sa San Antonio Spurs, 146-132 ang score. 41.6 rebounds and 7 assists si Jalen Williams, 31 points and 8 assists naman kay Shai Gilgeous-Alexander. Habang nakumpleto naman ng New York Knicks ang solid comeback kontra sa Miami Heat. From being down by 19 points ay nakabalik nga sila at nakuha ang 116-112 win. 31 points, 5 rebounds, 6 assists si Jalen Brunson, 23 points, 9 rebounds, 5 assists, 2 steals and 3 blocks si OG Anunoby, 19 points, 16 rebounds si Karl Anthony Towns at 14 points, 7 rebounds naman si Josh Hart.